Hindi nga ako sasama. Si As, para darating yata no?
Hindi ko lang alam.
Darating yata si As. Hindi muna ako sasama.
Hindi naman sila kasama.
Ha?
Hindi naman sila kasama.
Tutoy lang. Tutoy Pidyong.
Oo. Oo. Ano na yan? Naalala ko din si tatay. Iyak na iyak si tatay.
Ah, antayin ko nga si Pidyong. Sahod pala niya ngayon?
Oo.
Oo. Tawagan niya muna sa'yo.
Sa ano? Barangay.
Sino siya?
Oo. Ewan ko magkano ano kinita niya.
Ay, yung sahod niya sa barangay?
Buti pa yung tao na yung dalawa yung pinapagsasawaran.
Tapos pati sa ano, sa Emerald pa.
Emerald. Kumikita talaga yun.
Ano mo muna siya, huwag ka muna.
Ang, ang bilis talaga makarating ah.
Nauwi din ako.
Hindi naman nagkaroon makukuha.
Ano ba yan? Ano yung problema natin?
Ang alam mo nakaganon.
Oo, tangina.
Sino ko sa'yo?
Magkukulong lang ako sa bahay. Wala na.
Tara na, Bob. Yung na.
Dito na ako.
Tatar na agad.
Kayo lang muna.
Wala ko ba pagkain? Ang dami nilang dala eh.
Hindi, nagkukulong lang ako sa bahay.
Bakit? Paputi ka?
Bakit hindi ka na nagagala?
Dali nila, ang dami, ang dami nilang dalang.
Hindi na.
Himala ah.
Dapat.
Sinabi ba naman alam ko, Bob eh?
Pupunta kayo doon, isasama ko.
Hindi. Ano, si ate nga, kukunin na namin bukas dyan eh.
Mababasa ka lang.
Bakit?
Ano?
Kasi, di ba bumababa siya sa bahay umaga.
Ano?
Pagdating niya dyan umaga, alas sin- eh, kasabi ni Papa,
Ano?
Yung mga ayun ba?
pinapawi na nga siya ni Papa.
Ano?
Yung mga babae lang pupunta. Kasama ko.
Bakit pinahiram nyo lang?
Ano sila pag-usap may ano?
Ano?
Hindi, bukas, kukunin na siya.
Pupunta ka dun sa mga babae, sasama ako.
Si Papa kukuha. Pinapawi na nga siya. Kakauwi nga lang hapon ni ate.
Puta ba ako nun?
Araw-araw siya na dyan, tapos uwi siya hapon. Tapos, ano sabi ko, ano naman yung nabalitaan ko? Kayo yung na nakaranas ako, boy.
Ba't nando ka?
Andun kami sa taas, mga babae kasama ko.
Hmm.
Ha?
Kaya pala may ingin yun.
Sama mo yun.
Tapos sasabihin mo ngayon lang. Ngayon lang to.
Nakaraan lang yun, ngayon lang to. <laughs>
<laughs> Akala ko nga nasa iba-ibang lugar ka.
Umuwi na nga ako na ano eh. Inuwi na ako Cavite. Tapos nawala na yun, uwi na.
Tara na, mapainom ko eh.
Alam mo nga.
Pero mo.
Ah, nandyan na yan si As.
Alam mo,
Baka pagdating dyan wala kayo, bigla uuwi rin yan.
Tulubot na, forty-six.
nakasalalay.
Wala na kamong ano.
Kuya Bob, sige na. <laughs>
Red.
Ayo, di lang muna ako sasama.
Kuya Bob, saan ka nakatira?
Tara na lang! Sige, ako na ano.
Next time na lang.
Kuya Bob, ingat.
Mm. Ingat kayo.
Okay, matapa ka.
<laughs> So ayun mga idol, ah, iwas muna tayo sa grupo ng Batang Muro Ami. So siyempre para sa isang tao at para rin sa sarili ko ay nahihirapan na rin ako. Parang hindi ko kasi kaya yung hindi maibalik yung dati. Ay nako, wala akong masabi. So ayun, at mag-isa na lang ako. So siyempre alam ko na dito ako magiging masaya. So ayun, ang grupo ng Batang Muro Ami, alam ko na hindi nyo alam na mayroon din akong iniisip na problema. Wifi muna tayo dito sa Princess Anne.